This is where your taxes go. Name of project, Construction of Flood Control Structures along Malinao River. Location, Barangay Banaybanay, Malinao, Aklan. Ginabasa naton makaron, mga kasimanwa, rong daya karang pangaean it proyekto. Ag ipakita man naton kinyo ro pinaka-latest nga sitwasyon, no? Kay man daya abi ngara nga project, mga kasimanwa, ginapanimbangan kumbaga pilang ka mga residente naton, particularly iya sa may Banaybanay, ag maagyan it daya karang flood control structure nga posible nga indi madayon, no? Dahil ngani sa kontrobersiya nga ginapangatubang, ag sambilog ro daya karang Saint Matthew General Contractor and Development Corporation, mga kasimanwa, sa ginasugid nga daya karang ana man it mga Discaya. Okay. Basahon naton dugang. Date started, March 19, 2025. Contract completion date, February 2, 2026. May project cost nga 78,338,651 pesos and 8 centavos. Implementing office, of course, Department of Public Works and Highways, Aklan District Engineering Office, mga kasimanwa. Sources of funds, calendar year 2024, regular infra. Naabutan naton makaron ag ginapakita naton do aktual nga sitwasyon kung sa siin ongoing ro pagpadayon daya karang proyekto, mga kasimanwa. Nakausisa kita earlier ro daya karang pinaka-wall eon abi man na hi-level sa daya karang ginapakita naton makaron. So, level daya, mga kasimanwa. O, hasta pa kuno rito ron sa punta sa may paagto it Bueangan, no, mga kasimanwa. So, ongoing, ag base sa info hay karon daya lang ra haeos ngani gin-umpisan, kita man naton, bag-o pa ngani butang man do mga daya kara nga mga ginbuhusan, ag ro steel pipe, mga kasimanwa, or steel sheet, no? Hara rong sitwasyon it suba. Mauean-uean pero asaw-asaw or sigidas rong trabaho, mga kasimanwa, manaog abi kita. So, bali ginasugpunan makaron daya kara nga naunsyami nga proyekto, mga kasimanwa. Iya pa mat-a gali. <clears throat> Excuse me. Ro mga kabilya, nakaungot pa mat-a. Ayan. Okay. Oops, natup-ay ro baeas. Basi ginatindugan ta ngara, matup-ay man.
Kita naton do mga kabilya, ro eagko it kabilya. O, tan-awa ninyo, mga kasimanwa. Ginapamue-an eon makaron it pormas, as we can see. Aktual nga pagpaeos eon it mga pormas, mga kasimanwa, matapos nga mabuhusan eon. Ito pa ro mga kabilya man. So after kara hay paeos eon do mga pormas, sugpunan eon man dikara, mga kasimanwa. So mahaba-haba pa man da nga project. Ito pa. Kay man do anang level again, hato sa ginatindugan it tawo ngato, sa may soft drink banda, hato anang level, mga kasimanwa. As per information, bukon na gid man sigon it threat ro daya kara nga suba, pero sa gihapon hay sugpon man da sa, ito man kita man nato sa unahan, flood control structure, mga kasimanwa. Iya ron sa may Banaybanay, Malinao, Aklan, mga kasimanwa. So, direkta iya nga naga-report para sa patas ag may tagipusuon nga pagpanerbisyo publiko. Ako si Kasimanwang Malbert Dalida with Kasimanwang Jerome Lastimosa it 107.7 Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko.
107.7. 107.7 Energy FM Kalibo.